Good news sa Lakers fans! Los Angeles Lakers nag-sign pa ng bagong player. Pero bago yan, nagpapatuloy nga ang magandang takbo ng Los Angeles Lakers ngayong season at lalo pang umangat ang kanilang kumpiyansa nang bumalik si LeBron James sa lineup nito mga nakaraang araw. Kumpleto na muli ang roster, ngunit ayon sa ulat ni Brett Siegel ng ClutchPoints, naghahanda pa silang magdagdag ng panibagong talento para mas palakasin ang kanilang kampanya. Ayon sa mga source ng liga, pinapirma na ng Lakers ng isang two-way contract itong si Drew Timme. Ipinahayag ni Siegel sa Twitter na hindi nila tatanggalin si Nick Smith Junior kaya mapipilitan silang tanggalin ang isa sa kina Christian Koloko at Chris Manon upang magkaroon ng roster spot para kay Timme. Kasalukuyang naglalaro si Timme sa N B A G League para sa South Bay Lakers, kung saan kamakailan ay ginawaran siya ng Player of the Week. Pinangunahan niya ang South Bay Lakers sa isang impresibong three wins and zero loss sa simula ng season, dala ang averages na thirty points, seven rebounds at four point seven assists bawat laro. Noong nakaraang season, naglaro siya para sa Brooklyn Nets, kabilang sa kanyang nine games ang pagtatala niya ng twelve point one points at seven point two rebounds sa loob ng twenty-eight minutes bago siya ma-waive nitong October. Doon siya kinuha ng South Bay at mabilis niyang napatunayang deserve niya sa N B A. Pinakasikat si Timme sa kanyang kolehiyada career sa Gonzaga, kung saan nagwagi siya ng dalawang W C C Player of the Year Awards at W C C Tournament Most Outstanding Player noong twenty twenty-three. Sa maikling panahon, ipinakita ni Timme na kaya niyang maging malaking contributor at maaaring kailanganin siya ng Lakers sa ilang bahagi ng season. Kapanapanabik kung sino sa pagitan nina Koloko at Manon ang mawawaive. Depende sa posisyong tingin ng Lakers na may sapat silang depth. Sa ngayon, halos kumpleto ang pangangailangan ng Lakers at kung magpapatuloy ang kanilang magandang laro, hindi nakakagulat kung manatili sila sa itaas ng Western Conference standings. Samantala, puro papuri nga ang natatanggap ngayon ng starting center ng Los Angeles Lakers na si DeAndre Ayton mula sa mga fans at analysts. Malayong malayo ito sa naging sitwasyon niya noon sa Phoenix Suns at Portland Trail Blazers, kung saan halos walang tigil ang mga batikos sa kanya. Ngayon, kapansin-pansin ang kanyang consistent na laro sa opensa at depensa at unti-unti niyang iniisa-isa ang pag-outplay sa ilan sa pinakamahusay na big man o sentro sa N B A. Halos lahat ng nakakatapat niya ay nagagawa niyang dominahin, ngunit sa kabila nito ay mayroon pa ring ilang fans na nagdududa sa kanya. Para sa kanila, marami pa raw dapat patunayan si Ayton, lalo na kung talagang nais niyang kilalanin isa sa mga elite big man ng liga. Dahil dito, sinasabi ng karamihan na kailangan niyang ma-outplay ang kasalukuyang itinuturing na best big man sa N B A. Walang iba kundi si Nikola Jokic kapag nagharap ang Lakers at Denver Nuggets. Kung inyong matatandaan, hirap na hirap ang Lakers nitong mga nagdaang taon na pigilan si Jokic. Maging ang dating pangunahing big man ng Lakers na si Anthony Davis ay hindi kayang sabayan ng opensa at playmaking ng Nuggets star. Madalas pang kailangan ng double team para lamang mapabagal siya. Kaya naman, lalong nabuhayan ng Lakers nang makuha nila si Ayton at makitang maganda ang ipinapakita nitong performance. Para sa ilan, maaaring itong mga hulugan mas may tsansa na silang talunin ng Denver. Ngunit kung hindi pa rin mapigilan ni Ayton si Jokic, sinasabi ng ilang analysts na dapat gumawa pa ng isa pang move si Rob Pelinka. Isa sa mga tinitingnan ay ang posibilidad na kunin si Nick Richards na available sa trade at kasalukuyang nasa Phoenix Suns. Maaari raw makuha si Richards kapalit ni Knecht, Gabe Vincent at ilang draft picks. Sa ganitong trade, makakadagdag si Richards ng lakas sa depensa at rebounding, isang mahalagang sangkap para sa mas malalim na playoff run ng Lakers.